Kaibigan, bago tayo magsimula, palike and subscribe po muna ako at pahit ng notification bell para manotify ko kayo sa lagay ng ating panahon. Maraming salamat po.
Patuloy pa rin po tayo nakakaranas ngayon ng maulap na kalangitan at sa hapon naman, isolated light rains and heavy rainfalls ang ating inaasahan dahil pa rin po yan sa banta po ng hanging habagat or southwest monsoon.
Hindi ko nagagawa ko
Ngayong hapon po hanggang sa gabi, asahan po ang malawakang pag-ulan sa area po ng Ilocos sa Norte, Ilocos Sur, dahil pa rin po yan sa hanging habagat, no, or southwest monsoon.
Alaga ko na ang darling ko. Alaga na ang darling ko. Baby na ang darling Ang baby ng darling ko.
Apektado naman na po ng easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko ang area po ng Eastern Visayas, Caraga at Davao Region.
Alaga na ang darling ko.
So mag-ingat yung mga lugar na yan sa mahina hanggang sa posibleng malakas na pag-ulan ngayong hapon po hanggang sa gabi. Sa area po ng Metro Manila at the rest ng ating bansa, makakaranas din tayo ng maulap na kalangitan. Merong mahina hanggang sa malakas na pag-ulan naman pagdating po sa gabi dahil po yan sa ilang localized thunderstorm, easterlies at hanging habagat. Pero huwag kayong mag-alala mga kaibigan, isang linggo simula ngayon ay lalabas na po, mamaalam na itong hanging habagat at papalitan po siya ito nga po ng northeast monsoon or hanging amihan. Nagbigay na rin po ng hudyat do dahil nga apektado ng easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko ang Metro Manila. Ito'y palatandaan na nagpagpapalit po ng season ng amihan, no? Ito'y papasok at itong habagat naman po ay lalabas na. Hangin amihan nanggagaling po sa may bandang silangan na mga kaibigan. Samantalang ito namang hanging habagat, no, ay nanggagaling sa may bandang kanluran. Medyo malamig po ang hangin nito, itong amihan. So expected natin kapag ka nagkaroon po ng pag-uulan, mas malamig po ito kung ikukumpara po ngayon na kapag ka umuulan, medyo may kasamang init po mga kaibigan or singaw po ng init. So yan lamang pong update sa lagay ng ating panahon ng pakausap. Huwag po kalimutan i-like at subscribe.